Dito sa napuntahan namin na palengke tuwing hapon, makikita ang isang dalaga na agaw pansin dahil sa kanyang taglay na kagandahan. Isang estudyanteng masipag na tumutulong sa kanyang mga magulang sa kanilang maliit na stall. Nag-viral na rin siya noon sa social media. Kaya naman sobrang sikat niya dito. Pagkatapos niya mag-aral, agad siyang pumupunta sa palengke para tumulong sa magulang niya. Sa kabila ng kanyang kaalaman at ambisyon, alam niyang hindi madali ang buhay. Ngunit sa bawat hibla ng noodles at bawat piraso ng sariwang gulay na binebenta niya, nararamdaman ng mga suki ang malasakit at pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Hindi lang siya ang nagdadala ng kagandahan sa kanilang stall, kundi pati na rin ang malasakit at pagmamahal sa kanyang pamilya. Dahil dito, hindi lang ang kanilang noodles ang hinahanap-hanap ng mga tao, kundi pati na rin ang kanyang ngiti at mabait na serbisyong hatid niya. Ang kanilang maliit na stall ay naging simbolo ng kanilang pagsusumikap at pagmamahalan. Lahat ng ito ay dahil sa isang simpleng estudyanteng may malasakit at dedikasyon sa kanyang pamilya. At dito nga lang yan sa Wat Chai Chimphli Market Alley, Bangway, Phasi Charoen, Bangkok, Thailand. Makikita nyo siya dito ng 4 p.m. onwards. Ang bestseller nila ay yung Thai Fusion Instant Noodle Salad. Isang special noodles na naglalaman ng sari-saring sangkap na bumabalik tanaw sa mga traditional na lutong Thai na may modern twist. Ang bawat mangkok ay puno ng soft noodles na sinamahan ng makulay na gulay tulad ng malutong na repolyo, carrot, mushroom at marami pang iba. Sinamahan pa ito ng mga seafoods kagaya ng hipon at pusit, pati na rin ng iba't ibang klase ng karne. Ang bawat sangkap ay pinili na maigi at luto ng tama para maging the best flavor. Ang sekreto nitong noodles ay nasa sauce na pinagsama-sama ng mga paboritong timpla ng Thai cuisine. Malasa at maasim na tamarind, maanghang na chili, at isang hint ng matamis na palm sugar. Nagbibigay ito ng rich and complex na lasa sa bawat kagat. Sa bawat mangkok ng instant noodles na to, ang mga customer ay nadadala sa isang culinary journey na puno ng authentic Thai flavors. Hindi lamang masarap na pagkain ang tinda nila, kundi pati na rin ang isang taste of Thailand na nagiging paborito ng mga lokal at turista.
Maasim siya na maanghang. Sausage.
Tikman natin itong sikat na sikat sa Thailand na noodles. Tingnan nyo. Oh, with shrimp, squid, squid balls, tofu, at kung ano-anong vegetables pa. Tikman natin. Nalalasahan ko yung lime. Ang sarap. Kaya tayo hipon.
Eto, tofu yata. Tatikman natin. May sausage din. Grabe, ang sarap nito ah. May mushroom. May tomato. Sarap. Dito sa Thailand, no, ang sarap ng mga sauce nila. Ang sarap ng mga nilalagay nila sa noodles. May crab stick pa. Ay! Tara, kain.